Yun, nandito na naman tayo sa ating bagong video and introduce ko sa inyo si Gray. <laughs> Yan, si Gray ang tawag ko sa kanya dahil ang kulay niya ay gray. Nilagay ko muna siya sa three by three dahil bugbog sarado siya doon sa mga lalaking yon. Yan, meron akong dalawang lalaking pato dyan na naku po ay hindi sila uh, nangingitlog ang mga babae dahil hindi sila nakikipag-mate sa mga lalaki. Kumbaga yung mga lalaki ay parang magkakapatid or ano, hindi sila nagme-mate. So kailangan natin bumili at ito ay si Gray, Gray Duck. Yan. So nilagay ko muna dyan dahil bugbog sarado sa kanila. Ito pala yung nangyari sa aking kahon kahapon. Yan. Na giba ng ulan. Yan. Pati yun <laughs> doon giba. So that's my Azolla fund. Doon at mga kangkong. So naanod ng baha at napakaganda ng araw ngayon. Bagyo kagabi. Pero okay lang. Let's move on. <laughs> So ayan. Uh, ang daming linta dito kaya nilalagyan ko ng langka. Ayan, takot ang linta sa mga langka. So ay, ito pala ang puno niya. Napakaganda dito pag may araw. So puputulin ko yan para uh, mabawasan ng shade kasi medyo madilim. So ayun, mayroon pa ako doon sa ilalim. So lalagyan ko rin yun ng pato doon. So anyway, um, pupunta na natin si Gray Duck at ating papakawalan. Ano kaya ang reaksyon? Eh, kahapon ito dumating pero bugbog sarado siya agad. So grabe yung takot niya, kaya ngayon natin siya pakakawalan. At ano kaya ang kanyang reaksyon? Ang mga reaksyon ng mga kasama, op, op, bakit ka magbibigti ha? <laughs> Hindi, hindi pa kita napapakinabangan, magbibigti ka na. Ayan na. So excited na si Gray na pupunta ng mga babaeng pato natin. Yan. Puntahan mo na, makipagkilala ka na. Actually si Gray takot siya sa mga lalaki, no? Yung isa ay kinatay naman kagabi, sobrang tapang pero di naman nakikipag-mate sa mga babaeng pato. So kinatay namin at yung isa naman ay ito ay natira. So ayan. Ayan na, nakipagkilala na siya. Kumusta kayo guys? Ako nga pala si Gray, yon, takot sa kanya yung mga babae. Uh, sana yung mangitlog na kayo. Ayun na, yung isa, yung malaki ulo na yan, yan yung lalaki na yan. So anyway, syempre defend niya ang territory niya to. Uh, mga kasama niya yan, kaya siya talagang magde-defend dyan.
Takot sa kanya si Gray, medyo maliit si Gray sa kanya. Pero ito kasi mga pato ko guys ay matataba talaga to. Talagang alagang-alaga sa pagkain to. Malilinis, hindi tulad ng ibang pato na nasa kanal lang, kung saan-saan lang na ano, mga pato dito. Ayan, na flowing ang kanilang tubig, dumadaloy ang tubig nila. At the same time ay ang kanilang mga kinakain ay feeds talaga. At yung kung ano-ano, mayroong mais, corn, mayroong ipa ng uh, mais din at ng palay, uh, mga kangkong, azola, uh, madre de agua. Pag uh, pinino mo yung madre de agua at sina, uh, hinalo mo sa kanilang feeds ay uh, kakainin naman talaga nila. So yan oh, ang tataba, grabe. Laki niyang pato na yan. So medyo natatakot pa si Gray, pero ganoon talaga pag bago ka, parang kulungan yan eh. Pagdating mo sa kulungan nga may paddle ka pa, di ba? Ewan ko kung totoo, pero yun ang sabihan. <laughs> Baga bago ka ron, sundin mo yung rules, uh, gawin mo kung anong nakasanayan. So ganun din naman sa mga hayop yan. So sa mga taga-probinsya dyan at makaka-relate, so, ang gagawin nyo, pag yung mga pat, mga lalaking pato nyo ay ayaw uh, makipag-mate sa mga babaeng pato nyo, uh, i ano kayo, bumili kayo ng mga bagong lalaki, yung hindi nila kamag-anak. Kasi ito, um, tinanong ko yung binila namin, yung pala, um, meron pala ditong ano, isa at uh, ang simula pala nito ay isa at dalawa lang. So dumami, so parang ganun, naging magnanay, magtatay, uh, magkapatid. So yun, uh, parang kaya pala di sila nag-mate. So parang magkakaibigan lang sila. So yun ang gagawin nyo sa mga, hindi lang to sa mga pato eh, actually kahit sa mga manok siguro, mga anong bird may ano kayo dyan, mas maganda. Tsaka through science din naman talaga, uh, hindi naman maganda talaga na um, magkakamag-anak ang pinagpapalahi mo. So much better kung ang iyong gagawin ay uh, mm, maghanap ka ng iba lahi. So katulad nito, itong isang lalaki na to, maghahanap na lang ako uli ng mga babaeng pato. So update ko kayo dyan, um, doon sa doon sa dulo doon, uh, gagawin kong ano yon, gagawin kong uh, bagong patuhan. So may screen siya, another division siya mangyayari. So another mga set ng pato ko doon, at doon ko ilalagay itong isang lalaking pato ko dahil hindi niya hindi talaga siya nakikipag-mate. So ang kailangan ko kasi dito guys, so dahil marami akong mga heritage chicken, mga Rhode Island Red, um, uh, Black Australorp, um, Shamo, at uh, Brahma. So yung apat na yun ay nalahi ng manok, hindi yun naglilimlim. So wala tayong makukuhang sisiw pag ganun. So ang gagawin ko dyan, ang mga pato yung palilimlimin ko. Yan ang isa sa mga sekreto na sure ball. Dahil ang pato guys, um, kung ang manok naglilimlim ng twenty-one days, ang pato ay almost thirty. So kung di ako nagkamali at di ko pa rin naman na-try, nasabi lang naman sa akin, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, something ganon ang days ng kanilang paglimlim. So kung ganon, uh, pasok siya doon sa twenty-one days ng manok kasi mas malambot ang manok eh. Mas madali siyang mapisa, mas madali siyang maging sisiw. So pagkapato yung inilagay ko doon, ibig sabihin sure na sure na ang mga sisiw na manok ay talagang mapipisa ng maayos kasi twenty-one days lang sila. And then, ang, ang pakpak ng mga pato ay malawak. Malawak ang pakpak ng mga pato. So kumbaga sa init, uh, sa mga taga-probinsya no, at sa mga nakasubok na sa mga uh, manok na, na ano, native, uh, pag naglilimlim sila, kapag sobrang dami ng itlog, ang nangyayari, mayroong mga magi-, mapupunta sa tawag na bugok. So itlog na bugok. Pagka itlog na bugok, yun ay hindi nasasakop doon sa kanilang init ng inahin, ng pakpak. So kapag itlog ng manok ang pinalimliman mo sa mga pato, sure ball na papasok sa pakpak dahil sobrang laki ng mga pato. Yan. Kaya pinapadami ko itong mga pato na to. Parang free na yung incubator mo. Libre nang yung incubator mo. At ang mga pato ay um, ma, kumbaga masipag maglimlim. Masipag sila kumpara sa manok. Hindi sila, kung tawagin ay kuto ng manok, ang tawag nila ay bunhok. So hindi ko alam kung anong tawag sa another term ng Tagalog term ng bunhok, pero yan ay kuto ng manok. So sa pato parang walang ganong issue. Hindi siya ganon ka um, agresibo doon na ang ibang manok sa mga taga-probinsya, pag naglimlim ay sobrang dami ng kuto niyan. So namamayat, yung ibang manok ay namamatay pa talaga. So yung iba nilalagyan nila ng dahon ng marang para mawala yung mga uh, bunhok kung tawagin. Ay, yung iba naman ay talagang hindi nakakasurvive yung ibang inahing manok, namamatay talaga, sobrang dami. Sa pato wala po yun. So much better na magpalimlim kayo, sa pato na kayo kumuha at uh, gumawa kayo ng uh, plan kung paano nyo. Ayan, ito yung gagawin kong another set ng division ng mga pato ko. So guys, update ko kayo kapag nangitlog na itong mga pato ko, at huwag niyong kalimutan na um, mag-subscribe, no? Mag-comment and mag-share ng ating mga video para marami marami pa tayong mga matutulungan ng mga farmers, marami pa tayong mga tips, marami pa tayong mga mapuproduce ng mga farmers sa Pilipinas at yun ang kailangan-kailangan natin. So ayan, update ko kayo dito ha. Itong aking uh, pond na to, Azolla pond, ay nasira kahapon, kagabi lang. <laughs> So ganun talaga sa buhay. So yan ulit. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Prince Chess T V. Bye guys!